Atin naman pong pakinggan si Miss Conchita Roldan, Chairperson ng Occidental Mindoro Federation of Tuna Fishers Association, para po sa kanyang katanungan.
Magandang tanghali po, mahal na Presidente. Tuna Industry, Federation, Occidental Mindoro Federation of Tuna Fishers Association. Ako po ang chairwoman ng OMTA Federation. Sa Occidental Mindoro po ay isa ang tuna sa nakilala bilang producer agency. At dito po nanggagaling ang supply ng major supply ng tuna sa Mindoro Strait. Kami po ay nakatanggap ng isang reefer van, refrigerated van mula po sa DA BFAR. Sa ngayon po, ang problema namin ay kung paano po kami magkakompetensya sa mga traders upang mabili po ng maayos sa presyo ang aming produktong tuna dito po sa Mindoro Strait. Ito po ang aming kahilingan, mahal na Pangulo.
Ano yung naging problema?
Sana po magkaroon kami ng financial assistance o trading fund upang ang Tuna Federation na po ang bumili ng aming produktong tuna dito sa probinsya upang mai-deliver po namin ito sa Metro Manila at sa karatig probinsya upang ang tuna po ng aming mga magtutuna ay mabili sa magandang presyo at nang sa ganun, kami po ay makatulong sa aming mga magtutuna at sa samahan po ng magtutuna sa Mindoro Strait. Yun po ang aming kahilingan. Mabigyan po sana kami ng financial assistance o trading fund para po sa Tuna Federation. Para kami na po ang mamili ng tuna na nahuli na aming mga tuna fishers para mabigyan po namin ng magandang presyo yung aming tuna. Para mai-deliver po ito ng maayos sa Metro Manila at sa karatig lalawigan po ng Occidental Mindoro.
Okay.
Yun lamang po ang aming kahilingan, mahal na Pangulo.
To give credit for business.
Ah, okay. Ang DA, ang Department of Agriculture, merong ang tinatawag ACPC, which is Agricultural Credit, ina pautang. Para nga na pwedeng gamitin hindi lamang para sa tanim, hindi, pati na sa fisheries. Pwedeng gamitin yan para maumpisa na nga lahat ng nais ninyong gawin. At what are the details of that? Paano natin i-roll out up, especially for the tuna packers and
Basically, ho, kung gusto nyo malaman yung package, kung pwede sumulat na lang ho kayo sa office ko mismo, sa akin mismo, yung inyong cooperative, kasi it has to be cooperative based eh. At I will guide na lang ho kayo kung paano. But basically, there's an office for that, yung ACPC program, na nag-survey, accredit, at nagbibigay ng loans for use in agriculture and fisheries.
Oo, yun ang pwede namin gawin. Doon kukuha tayo ng pondo doon. At siguro, maganda siguro kung makagawa kayo ng proposal para makita namin kung ano yung talagang kailangan, magkano ang kailangan, saan ilalagay, kung sabay-sabay kailangan yung pondo o every other month o kung ano yung paano yung sistema na gusto ninyong gawin. Para mapag-aralan namin sa Department of Agriculture at sa Department of Agriculture, may plano namin yung pag-release na nga nitong pondo na ito.
Okay, maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Isulat, ma'am, isulat ninyo ng proposal talaga na kasama na ang presyuhan, kung anong detalye pwede ninyong ilagay, ilagay na ninyo para hindi tayo pabalik-balik na nagtatanong kung paano ito, kung paano yun. Ilagay ninyo lahat ng impormasyon doon sa proposal ninyo para agad-agad, eh, may magagawa kami kagad.
Sa totoo lang po, mahal na Pangulo, may dala na po kami proposal na kung saan ay well-prepared po kami. At katulong po namin ang NGO na WWF para po i-prepare yung aming proposal. Dala na po ng aming secretary sa UMTA, si Chairman Jose Arlie Harang.
Aha.
Nandito po siya.
Okay.
So, pwede na po namin ipa-reserve, mahal na Pangulo?
Ano, oo, siyempre.
Kasi sa totoo lang po, kawawa po yung aming mga TFA, yung nanguhuli po ng tuna.
Yan na. Yan na.
Dahil po, pag nakahuli ng maraming tuna, ay binabarat po sila ng mga kasa.
Nakaready po na.
So, as a chairman po ng UMTA, tuwing meeting po namin ay lagi pong pinaparating yung problema sa presyo ng tuna. Kaya naisipan po namin na pupunta kayo dito sa Bagong Pilipinas, San Jose, ay nag-prepare na po kami ng proposal para po sa mahal na Pangulo para mapag-aralan po yung aming kahilingan na sana po mabigyan kami ng puhunan para ang Tuna Federation na po ang mamili at para makatulong po kami sa aming mga miyembro para umangat naman po ang antas ng pamuhay ng mga ating mga magtutuna dito po sa probinsya ng Occidental Mindoro.
Eh,
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Para ma-receive yung
so buying ito. Oo.
bago lang sa
O sige, yan ang gusto ko sa inyo, nakaready yung mga folder ninyo kagad. Tama yan, tama yan. Kaya pala ikaw namumuno nung yung ano, dahil ano, eh, i-receive lang namin itong isa.
Oh, mag-receive.
Iiwan namin sa inyo para meron kayong receive copy. Ito, it's basically, ito rin.
Ito is for a letter from them. Ay, cold storage na
Ayan din, oh, cold storage din. Eh. Ito, binabasa namin yung sulat, yung ice making machine para sa mangingisda.
ito kailangan to. Bibigay ko, bibigay ko.
Yung cold storage na pag-usapan na natin, meron dito portable solar ice making machine para doon siguro sa maliliit na bagsakan.
Doon tayo maglalagay ng ice making machine para yun ang dadalhin ng pag tinatransport yung isda. At doon sa mga mangingisda, dadalhin nila doon sa bangka nila, tapos pag may nahuli, di ilalagay kaagad sa yelo para magkaroon tayo ng fresh na ano. Tapos Tuna Conservation Management Zone.
Lalabas na under sa FMA na natin yan eh. Papasok ko yun. Meron tayo fuel subsidy.
Oo. Itong hinihingi yung fuel subsidy, meron na yan. Meron na tayong binibigay na para sa mga mangingisda dahil nga sa gumagamit sila ng krudo.
Ito na yung huli kanina. Okay na yan. Ito na yung proposal nila. So ako na
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Ito, importante ito ah. Yung tuna conservation. Meron na bang study dito yung sa Tuna Conservation Management Zone? Meron nang gumawa ng study nito para mapag-aralan na namin?
Paulit po, mahal na Pangulo.
Yung itong establishment nakalagay dito sa sulat nyo, Establishment of Tuna Conservation Management Zone. Meron nang gumawa ng study diyan kung ano yung mga ano yung saan ilalagay, paano pag-manage niyan sa yung zone na yan. Kasi hindi naman basta ihihiwalay natin at ipagbabawal natin makapasok yung iba. Kailangan din na ma-manage yan eh. Kasi siyempre pag fisheries, yung kanyang breeding ground, kailangan hindi nagagalaw, kailangan kung ano yung kung minsan kailangan linisin yan. So kailangan namin ng plano para dito. Kung may gumawa na ng plano, pakibigay sa amin. Kung hindi pa, kami na lang gagawa. Ang BFAR na ang pwedeng gumawa nito.
Bali, katuwang po namin, mahal na Pangulo, ang NGO na WWF para po sa pagpaplano dyan sa sinasabi ninyo. Sila po yung NGO na tumutulong po sa Mindoro Strait, na kung saan po ang nasasakupan nito ay anim na munisipyo.
Ah, meron.
Yung Rizal, bayan po ng Rizal, Calintaan, Sablayan, Santa Cruz, Mamburao po at saka Paluan. Yan po ang nasasakupan po ng Federation ng Tuna Fishers Association. So sa ngayon po, andito po yung aming kagalang-galang na Mayor Ernesto C. Pablo na tumutulong din po sa amin para po lalong mapaunlad ang pangisdaan sa bayan ng Rizal. So nandito po ang aming mayor. At gusto ko rin pong iparating sa ating mahal na Pangulo, ang Federation of Fisher Folks Association of Rizal po ay mayroong ongoing project na funded ng World Bank through PRDP, na ito po ay tuna processing plant. So ongoing project po siya at kaya meron din po kami resolution para po dyan sa puhunan sa pamimili ng tuna.
Ano yan? Bagsakan? Processing na.
So unti-unti, uunahin ko po munang OMTA bago po ang aming tuna processing plant.
Saan lalagay sa bagsakan? Oo.
Siguro po, hindi po ito ang una at huli natin pagkikita, mahal na Pangulo.
Dahil pag kailangan po namin talaga ng suporta, ay aakyatin po namin ang lahat ng ahensya na pwede makatulong sa amin para umangat naman po ang antas ng pamuhay ng ating mga marginal fisher folks. Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Magandang tanghali at maraming salamat. O meron na pala kayong nakukuha ang tulong sa WWF pati World Bank. So titignan namin kung ano yung plano nila. At siyempre, kami babaka pa namin sa Department of Agriculture. Dahil ang mga pinadala yan ay yung mga eksperto talaga at marunong sila tungkol dyan. Kung ano ang pangangailangan, lalo na kasi nagbago rin ang pangangailangan dahil sa climate change eh. So nagbabago yung kung saan pumupunta yung isda.
Opo. Yes, sir.
Kaya kailangan natin yung mga scientifico na magpag-aral ng mabuti para alam natin yung gagawin natin para yung perang lalabas natin, perang igagastusin natin, eh mapunta naman sa tama.
Opo.
Maramdaman naman talaga ninyo na nakatulong.
Opo.
Oh.
Marami pong salamat.
Maraming salamat.
Bago po ako magtapos, meron po kaming natanggap ngayon na isang 62-footer fiberglass bangka na kung saan po ay awarded from the at BFAR. So, ginagamit na po namin yung 62-footer para sa panghuli ng tuna sa bayan po ng Mamburao.
Kasi malayo na yung...
So,
Yun yung ano, yun yung bangka ng 60, yung 62 feet. Yung malaki.
62-footer po siya, fiberglass bangka.
Oo. Gaano kalayo ang pinupuntahan ninyo para mangisda?
About 15 kilometer po sa Palawan.
Mga 15 kilometers? 15 kilometers ang ano.
Uy, opo, sa 15 kilometers.
O, kailangan talaga yun.
Kuminsan po, pag dumadaan po yung tuna seasonal, dito lang po siya sa 15 kilometers, nakakahuli na po yung ating mga mangisda ng tuna.
Oo. Mas malapit. Oo. Pero kailangan para doon sa tuna, eh, lalaki ng isda eh. Kailangan mas malaki yung bangka. Oo. Kaya mabuti na meron na kayong nakuha ng 62-footer na bangka.
Opo.
Okay, maraming salamat.
Marami pong salamat po, mahal na Pangulo.
Thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. At dapat ang tingin ninyo, nagsimula pa lang tayo. Nagsimula pa lang tayo. At tuloy-tuloy ang aming gagawin. Kaya kung ano man, kaya ready nyo na nga, tama si Manang. Mag-ready na kayo ng folder ninyo. Padala ninyo kagad sa amin. Para alam namin yung gagawin namin. At alright, so yung napag-usapan natin dito, hindi naman lamang hanggang dito na lang yan. At lahat yan ay lalakarin namin para maramdaman ng ating mga magsasaka, lahat ng ating mga mangingisda. Kahit na nasa gitna tayo ng El Nino, eh, kahit papano may hanap buhay pa rin. Maraming salamat sa inyo lahat at ay sana po huwag kayo magsawa sa pag-abiso sa amin, sa national government. Kung ano pa ang pangangailangan ninyo, andito po kami lahat. Madali po kaming kontakin. Huwag kayong nagdadalawang isip na magpadala ng folder sa amin. Maraming salamat po. Magandang tanghali po sa inyo lahat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. At the count of three, Mr. President. 1, 2, 3.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Dito po nagtatapos ang ating programa. Muli po, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.